Guys, ito ang aming ulam ngayong umaga guys. Merong isda guys, inihaw guys. Ito guys, oh, ang tuloy ito guys, hindi ko alam. Merong kanin guys. Oh, ito ang aming ulam ngayon. Ito, oh, ito guys, oh, merong itlog guys, merong kamatis lagay guys. Ito guys, oh, tawag bulad guys. Merong ginawas bagoong guys. Oh, ito ang luto namin guys. Oh, mais ito guys, tawag. Merong mangga guys. Oh, ito guys, oh, merong ginamos guys. Oh, ito guys, oh, ito ang aming ulam ngayong umaga guys. Kasama ko yung lola ko. Oh, ito guys, oh, merong mangga guys, immigrant. Bago lang itong harvest guys ngayong araw guys. Oh, ito guys, oh, merong mangga mahinog guys. Oh, ito guys. Ito guys. Oh, ito guys, oh, merong, oh, ito ang aming ulam ngayon guys. Oh, ito guys, oh, mais ito guys, hindi ko alam ano Tagalog itong bugas guys. Oh, ito guys, oh. Oh, ito guys, pakita ko sa inyo guys. Oh, ito ang aming ulam ngayon guys, ngayong umaga guys. Ito guys, mayroong bagoong guys. Oh, ito guys, oh, mangga guys. Hinog na guys. Oh, ito guys, oh, hindi pa ito hinog guys. Bago lang itong i-harvest guys.